Happy New Year po sa inyong lahat. Kaya pasilip ko lang sa inyo itong mga alaga kong kalapati. Ayan, ang dami na. Pahigitan na ito sa 60. Ayan, nagpapakain tayo ngayon. At ito yung mga pugad nila. Ayan. Ayan, ang dami kong alagang kalapati. Mga kalibang, ito yung aking pinagkakalibangan dito sa aming rooftop. Ayan, mamaya papaliparin natin ito. Ayan, dati-dati nagre-racing tayo. Ngayon, medyo naging busy kaya eto, puro patuka na lang. Napakalakas na kumain. Ayan, kulang na yung 2 kilo araw-araw, grabe. At dadalhin natin to sa aming Munting Bukid pag tayo nakauwi uli ngayong taon. Ayan, doon natin uli paparamihin ito. Ayan. Mga alaga kong kalapati. Ayan, iba't ibang kulay. Ayan, yung iba nito pang racing, yung iba nahaluan na. May mga bihag, ayaw na umalis dito. Sagana sa pakain. Yan. Shout out sa mga kalapatids natin dyan. Eto na, maglibang na kayo ng kalapati para mabutas na yung bulsa nyo. Kaya malakas tumuka dyan. Magkano na per kilo? Nasa 45 pesos ang breeder ngayon. Ayan. Shout out sa mga kalapatids natin dyan. Ayan. Ito yung aking mga alagang kalapati. Ayan. Happy New Year po sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless. Dios Mabalos.